Uh, I'm sure narinig nyo na na yung aming opinion tungkol dyan. Eh, kami sang-ayon din kami dyan. No? In fact, mas maganda nga na magkaroon din ng isang parallel investigation dahil wala namang hong prohibition sa aming rules. And because of merong ganyang klaseng uh, parallel investigation, we do expect that uh, in sync ang lower house at saka ang Senate dito sa usapin tungkol sa E J K. We really have to come up with a law, no, uh, para matigil at hindi na mangyari po itong mga ganitong klaseng uh, extrajudicial killings. Now, my opinion, I'm sure uh, my colleagues here, my co-chairs, meron din silang sariling opinion. Ang opinion ko, eh kung merong ang Senate, meron din ang House, eh ba't hindi na lang natin pag-isahin? Parang BICAM ang dating. Isang joint committee hearing, nandyan ang Kongreso, nandyan ang Senado, at nandyan yung ating investigation. No? Mas, I think, uh, mas malawak, mas komprehensibo, at uh, siyempre, uh, mas maraming mga intelligent questions na maitatanong ang mga membro nitong, nitong uh, uh, committee ito. So it has to be some sort of a joint, uh, every time may SONA, di ba? <laughs> Meron tayong joint uh, uh, ano, uh, session. Ito, ganun din gawin natin. Mas maganda sa tingin ko. I, I, I don't know.
May oras ba para doon? Considering na malapit na yung campaign.
Sa tingin ko, priority ito ng mga mambabatas eh. Kaya yung kung uunahin nila yung personal na interes sa pamamagitan ng pagsabi na may kampanya kasi kaya wala sila, eh isa sa kanilang mandato at obligasyon ay itong ating ginagawang uh, conducting an investigation in aid of legislation. Yan po ang aming trabaho. Uh, yung uh, produkto ng aming komite ay pinag-aaralan at pinag-iisipan po yan.
Tsaka lalo na.